Ah, good morning, good morning. Nakarating na tayo dito sa Sandbar. Andito tayo sa Sandbar guys. Ang dumating tayo dito ay alas nuwebe bente singko. So, isang bangka lang po na dito sa area ng Sandbar. Yan, sandbar guys. So, wala pa tayo kasama dito mag-ice cream guys. At medyo lubog din po ang sandbar natin dito.
Ano pangalan mo sa Facebook?
Michael V. Lover Boy. Michael V. Ay, napili ating kasamahan. Tropa. Tropang bangkero ng Boss Eleno.
Yes.
Yan. Makikita sa Sandilom. Sandilom ang kanilang mga paradahan po ng bangka. Ayan guys. Isang bangka lang po dito sa area ng Sandbar. Ang sandbar natin guys, ayun lubog. Medyo nagkakaroon din po ng alon dito. Ayun.
A few moments later.
Ayan guys, andito na yung makita natin sa kanto ng bangka. Ayan. Pumasok na dito sa sandbar. Ah. Yan pala ang bangka dito, pangalawang bangka pa lang dito sa, ya, sa sandbar guys. Wala pa. Ayan guys, andito na yung nakita natin sa daan papuntang fish feeding guys to. So nakabenta kagad tayo ng ating mga paninda guys. Ice cream saka tubig. Ayan sila sir. Ayan, galing fish feeding po sila. Ayan. So kay Queen Angeline na sakay ng bangka. Nalog pa sir. <laughs>
Pwede pa yan, gagi. May flavor yan. Lagay add dito, kuya.
Sige po, sige po. Ano pong bahala dyan? May basura man tayo sir. Nalaglag ang ice cream ni sir. Ayan. Ah, wala pa sandbar natin ngayon. Lubog pa. Ayan. So, hintay-hintay pa tayo. Alas diyes. Medyo na po ng maga. Uh, nagkaroon tayo ng mga gas dito sa sandbar. So, tatlong bangka pa lang po natin dito sa area. Ayan.
Ayan guys, alis na sila. Yung dalawang bangka dito sa sandbar guys. Alas onse, diez na ng tanghali na guys. Paalis na silang dalawa. Naiwan na naman tayo dito sa sandbar. Ayan guys, alas dose na ng tanghali. Wala man lang kabang-kabangka dito sa sandbar guys. Ayan. Ang sandbar natin ay patuloy pa rin sa paglubog guys. Ayan. Ay kumain na muna ng tanghalian. So gagawin natin ngayon habang wala tayong malukan. Tayo muna magsuswimming dito sa sandbar. Ha? Tapos pagkatapos natin swimming, tayo gaga, baka tayo makagala mamaya. Ha? Ay nainita na guys. Ha? Wala tayong malukan dito. Swimming, swimming muna tayo guys. Tara, swimming para hindi tayo mainitan. Yan guys, tapos na tayo maligo guys. Tayo na lang gagala sa Bituin. Titingnan natin kung may mga guest po dito dun sa Bituin. Tara, gala-gala tayo habang wala pa po dito ng ating malukan dito sa sandbar. Gala tayo sa Bituin guys. Ayan guys, nasa tapat na tayo ng Bituin. Bituin Cove guys. Ayan, ang Bituin Cove yan. Buong area ng Bituin Cove yan guys. Ito, itong area na to nasa tapat natin sa itong kapatuan natin. Ay kay Kuya Pitts yan. Ayan yung Agaping. Agaping Beach po. Yan. Yung kabila naman, yung may bangka kulay asul na yun. Yun, yun po yung Hanuka Beach. Ito ang Agaping po guys. Yan. So sisilipin natin sa Aga-, sa Hanuka Beach kung may mga guest po sila. Dito kay Agaping po guys, wala po silang guest. Naki-, wala tayo nakikita ng guest dito sa kanilang area. So baka meron po sa ano, kay Hanuka. Ayun, mayroon po tayo nakita isang bangka po na ayan guys. So mabalik kagad tayo guys, baka abutin natin yan. Ito ang breakwater nila po. Ayan, papasok na tayo sa Hanuka Beach guys. Isa sa mga tourist spot na pinupuntahan dito sa, sa Nasugbu, camping site. Solar, by solar ang power po nila dito. Solar. Ayan, may, may nakikita tayo mga ilan-ilang naliligo dito sa area na to. Tara na. Ayan guys, andito na tayo sa Bituin Cove guys. Ayan, wala rin silang kasi ng guest po sila sa, eh, sa araw na ito.
Ayan, may isang grupo naman po dito. Ayan. Naka-tent po sila. Nakabenta tayo ng dalawang piraso ng ice cream dito guys. Uh, kanina, yung dalawang bata na yan. Bumili sa atin dalawang ice cream. So babalik agad tayo doon sa ano po, sa Sandbar. May nakita tayo isang bangka. So, tara, babalik agad tayo guys.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Baka makabenta tayo doon sa isang bangka na kasalubong natin.
A few moments later.
Michael V. Loverboy po.
Michael V. Lover Boy.
Opo.
Can I be your lover girl?
Ah, shout out po.
Can I be your lover girl?
Taytay Rizal, from Taytay Rizal. Bye. Eh, nakasalubong natin po doon sa may Bituin Cove yan. Kanina. So, bumalik agad tayo dito.
Wash out!
Ay, shout out, shout out po.
Tay-tay.
Yan.
We are the Bini
Ito lang po dalawa yung ano po yung order na.
Apo.
Yan. Order kaagad sila sa akin ng noodles.
Sana all.
Saka ice cream. So, lulutuin na natin guys.
Pa-shout out! Pa-shout out!
Shoutout po!
Sir, na kami two thousand. I'm here.
Yun! Andito na daw po sila sa Sandbar. Pero walang bar. Ayun. Lubog ang bar.
Kuya, yung ano din dapat. Hello!
Ah, shoutout po!
Can I be your lover girl?
Yeah, lover girl. Meron na po eh.
Lover boy na yan. Pero hindi ikaw yun. Ay! Ang sama na?
Marami po lover boy sa mundo.
Ay!
Pero mer walang Michael V. Lover boy kung hindi ako lang. Opo.
From Taytay Rizal!
Taytay Rizal. Ah, taga Rizal din po kayo.
Yes!
Taga Rizal din po ako. San Mateo Rizal.
Ha?
San Mateo Rizal din po ako.
San Mateo ka?
Opo.
Oh!
Sa uh, at, pupuntang Antipolo po sila eh.
Ah, Taytay.
Hmm.
Sa may malapit po sa Antipolo pa.
Oh, pak pakyat po kayo ng Antipolo. Yan. Nasa baba lang po kayo ng Hina, uh, Naris Cover Court.
Apo.
Oo.
Sa may Tikling.
Opo. Ayan. Sila yung nakasalubong natin kanina.
Number.
Ayan po, number natin. Bibigyan natin pa Gcash po. Ayan guys, may bagong dating na naman tayo ng bangka dito na may lamang guest. Ating alok na naman. Ako ng ating mga paninda guys. Baka makabenta tayo. Sa guys, na ulan-ulan na dito sa area ng Sandbar. Ice cream po, ice cream! Guys, nag-alas tres na ng hapon. Saka nagkakaroon tayo ng guest dito sa Sandbar guys. Ayan, may dumarating na naman guest tayo dito sa Sandbar. Tatlong bangka na na dito sa area. Ayan, unti-unti na po may nadating guys na guest. Ayan, tayo tayo tayo, baka madagdagan ang ating benta.
Ayan guys, limang minuto bago mag alas singko guys. Ayan. So meron tayo dito na benta ng ating ice cream dito. Dalawang bangka po. So tatlong bangka, bali actually tatlong bangka po.
Guys.
Yung isa pumunta na po ng Kalayo. Umuwi na. Pupuntahan natin yun guys para maningil tayo doon sa bangkang umalis guys. Ayan. Shout out kay Zen House. Yan.
Shout out kay Waseko Epic Show.
Sa kahit what epic Waseko Shower. Yan. Waseko Shower ha. Ah, kahirap pa, kahirap ba banggitin pangalan ng bangka mo? Waseko Epic Shower ha.
Epic Shores.
Shores ba yun?
Oh, Epic Shores. <laughs> Shower daw, Epic Shores.
Para kasi W ang isa mo. Para kasi W yung huli mo. Chore ba yun, chore? Bahala ka dyan kung ano man basa mo dyan. Basta may Waseko Epic yun, ayos na yun, yun na yun. Makikita yun sa Barangay Kalayo. Yan guys. So pupunta, pupuntahan natin yung mamaya maya guys yung ating pautang doon sa bangka kanina.
Ikaw na lang mag-cut.
Sa umuna na sa atin. Yun. Uh, Shout out sa mga guests ng Zen House. Yan. Ayan po sila. Punta. Pupunta na natin sa Barangay Kalayo maya maya konti. Baka magdagdag pang bumili itong sa ng Waseko Epic Shower.
A few moments later.
Ayan guys, nandito na tayo sa Barangay Kalayo guys. Nandito na tayo sa resort ng ating sisingilin ng bisita guest na nangutang sa atin. So andito po yung bangka. So ibig sabihin nandito lang po yung guest nila. Hintayin natin na dahil hindi para po bayad sa bangkero yung kaninang ah, kaninang sinakyan. Ayan, yung bangka sinakyan nila. So dito natin nakita to. Oh, forty K. Yung oras. Yung oras lang kailangan. Yung oras. Pag nakapuno ko na yung oras. Ewan ko, hindi ko alam. Pagputi yata na lahat ng buho ko. Ayan guys, ang buong kabuuan ng Kalayo. Pangpang ng Kalayo Beach. Yan. Mahaba yan guys, hanggang dito. Doon, hanggang dun yun sa kabila. So hindi natin pwede iwanan itong bangka na to dito. Gawa at may alon po dito sa area ng Kalayo Beach. Yan.
Nagkakaroon po ang alon dito. So may pupuntahan pa tayo dito ng mga tropa natin. Kung ewan ko kung matatagpo natin dito sa area na to. Nandito po yung bangka, pero yung tao po ay hindi ko po alam kung makakita natin dito. Pag hindi po natin nakita dito ngayon, bukas na lang po natin makukuha yung ating mga pautang. So, tara na. Hintayin lang po natin yung magbabayad sa atin guys. Ano daw sa loob. Sa loob na yan. Ayan guys, andito na ating pera. Bayad sa ice cream natin na pautang natin dito sa sakay ng bangkero nito. So tara na. Hanapin pa natin yung iba nating tropa. Pag hindi natin nakita ngayon, diretso uwi na tayo guys. Yan. Ayan, shout out sa Ile, Role, Role. Yan yung mga bata. Ayan, shout out. Ayan, tayo lalaga na guys. Ayan. Meron na naman alon. Tara na, gagala na tayo. Hanapin na natin yung mga tropa natin.